Yung dalawa.
Parang mabigat yan, sir. Ilang kilo kaya yan, sir?
Ito lang yung mabigat.
Charan! <laughs> Hello po.
Hello po, hello po.
Ma'am Myra, tama po?
Opo, opo.
Ma'am, regarding lang sa booking nila, medyo mabigat pero nagawan ko po ng paraan. Naikarga ko naman.
Flashback.
Alright, saan to? Dito? Ah, Mang Gray. Ito nga, Mang Gray nga. Kay Sir Lemuel. Ayan. Yan lang po.
Bago sa crossing.
Bigat ah. Yan pa? Naku po.
Yung dalawa.
Parang mabigat yan, sir. Ilang kilo kaya yan, sir?
Ito lang yung mabigat.
Unahin ko na.
Tawagan niyo lang yung anak.
Sige. Di, kaya ko yan. Walang problema. Kaya ko yan, sir. Kaso nga lang, pwede tanggalin to, no, para maiayos ko lang ng ano.
Oh, pwede.
Patulong na lang ako, sir. Okay lang. Patulong na lang magdala doon. Yeah, sa motor. Eh, ito nga, mabigat. <laughs> Teka.
Kaya nakalakang rito. Pag nagtawag sila sa ano, magpatawag sila.
Ah, oo. Kayang-kaya ko naman yan, sir. Kalabaw lang ang nasuko. <laughs> Di ba? <laughs> Kaya natin yan. Oh. Yeah. May tape kayo, sir? Pahingi na lang po akong tape. Ito, sir, dito na lang. Yan. Yep.
One eternity later.
Yan. Okay na yan, sir. Kaya na yan. Tawagan ko na lang, sir. Thank you po, thank you. Charan! <laughs>
Hello po.
Hello, ma'am. Hello po.
Hello po, hello po.
Ma'am Myra, tama po?
Opo, opo.
Ma'am, regarding lang sa booking nila, medyo mabigat pero nagawan ko po ng paraan. Naikarga ko naman. Okay lang po kaya kung mag-demand ng kahit konting additional?
Okay, sige po.
Sige po. Kayo na po ba alaman kung magkano?
Okay, sige.
Okay po, thank you, ma'am. Papunta na rin po, pa-wait na lang po. Thank you po.
Okay, sige po. Thank you.
Okay po.
Ingat.
Alright, so item pick up na. Medyo mabigat yung dala natin. Mga ano siya, 25 kilos tansya ko. 25 to 30 kilos, mga ganyan. So nagpa-add na ako sa customer, sa drop off. So ganun yung way ng pakikipag-usap mga sir pagka magpapa-additional tayo. Ako hindi kasi ako namimiresyo sa ano eh, sa additional eh. Hindi ko siya nakaugalian na magpa-price ng additional. So bahala na si customer doon kung magkano i-ano nila, a-add nila, then makikita natin kung ano, kung magkano i-add. <laughs>